Parang dati nadadaan-daanan lang natin, tapos napapanood nila ibang pabahay. Materyales na! Oh. This is it! Ha! Ayan po, nakakatuwa talaga. Parang dati nadadaan-daanan lang natin, tapos napapanood nila ibang pabahay, tapos sila nandyan lang, parang alam nyo na yung tapos tumutulong kay Joel, tumutulong yung mga anak niya doon. So ngayon, dahil sa katangian na yon na pinakita nila, ito na yung blessing. Oy, may materyales na! Oy! Amo na talaga.
Salamat po sa panimula ng bahay namin.
May. Yan. May materyales na. Paano yung reaksyon na may materyales? Eh.
Siyempre.
So meron na doon. Tingnan natin doon sa ano, yung dumating na materyales. Ayan, at ito sabihin ko na rin, no. Baka mamaya may nagko-comment na ano. Huwag kayo mag-alala, yung sabing bahay naman ni Kuya Puloy. Kinausap ko na silang magkapatid kasi yung bahay kasi ni Kuya Puloy, talagang gigibain yun, yung pinakang bubong lahat. Kasi slab yun. Kaya sabi ko medyo wag muna tayo dyan, kay Kuya Joel muna kasi mas madaling gagawin at kailangan ko talaga ng mas madaling upload sa challenge. Yung kasing sa kanya, talaga medyo madugo yun.
Madugo pang preparasyon nun.
Kaya naunawaan naman ni Kuya Puloy. Sabi ko ipaliwanag na lang niya sa misis niya. So ganun lang naman yun. Kakaunawaan naman yun. Yan, alright. Yan po.
Be!
Naranasan mo na rin Palawan.
Ay, may busol!
<laughs> Tagatulak lang naman yan. Oo.
Mabigat pa nga yung pasyente.
Oo. Mabigat pa nga raw yung pasyente.
O, bilibig ka nga na kung sa pulo, karga-karga ko nga lang. Ayan, no.
Talaga lang ha.
Ay, sala.
Talaga lang ha.
Solo na tayo kasali.
Lapok. Santo talaga, di. Diretso talaga. Lapok. Ayan, bali ang naghahakot yung mga anak ni Kuya Joel. Lapok. This is it! Ha! <laughs> Amo ay! This is it! Ha?
Amo, amo.
Amo talaga.
Hi, baby girl. Di easy, kag bata.
Amo talaga, ano? Pabibi-bibi pa.
Baby, baby, pa. Tukan sa bata.
Agto palang bata.
Aloy, ay kay.
Oh. Ayan na po, tulong-tulong sila magkapatid. Yan. Yan.
Lalagyan ng ano.
Right.
May
At binubuhat na rin yung semento.
JJ, salamat kaya ika.
Yan.
Takpan mo na sana. Huwag na mag-nursing. Magtagapala na lang.
Ayun mag-ama, inahakot yung semento.
Ano yung pigpalibot sana kami?
Kuya Joel, binuhat na. Kuya Joel, iba kusog ah. Iba kusog.
Baksog na.
Ah, kusog ay. <laughs> Kusog. Ano si Kuya Joel, doon na dumaan. No?
La. Oh, Nika. Gusto ade. Nika, ha?
Beke, eh, dinamitan ko na si Beke. Yan po. Aji.
Bernard.
Bubuhat si Bernard ng ano. Silong daw, silong. Yan, silong ba? Yan, yan, Arkan, yan. Hello, Ate Mayang. Okay lang, Ate Mayang? Ah, dito si Ate Mayang. Hindi ko alam kung pinaliwanag na rin sa kanya ni Kuya Puloy. Nasabi ko, unahin muna namin yung kay Palawan kasi yung sa kanila medyo talagang matrabaho. Diba? Sinabi na sa kanya ni Kuya Puloy?
Wala siyang sinasabi.
Hindi sinabi, pambira mo. Sabi ko sabihin na sa iyo eh. Ang sabi ko sa kanya, ako, unahin muna natin kay Palawan. Yung sa inyo kasi matrabaho. Talagang kasi gigibain yung taas eh, slab eh. Compare dito sa kanila na medyo madali lang yung trabaho. Kasi yung kailangan ko yung pang-upload, yung madali lang na vlog.
Oh.
Di pala sa'yo sinabi ni Kuya Puloy. Pagalitan mo siya mamaya. <laughs>
Ay! <laughs> Walang problema.
Kasi gigiba yung ano yun, tapos lilipat kayo eh, di ba?
Walang problema.
Wala nang problema. Yan na po.
Ano, matrabaho yung ganyan.
Right. Seryoso po yung nurse. Seryoso po ang nurse ngayon.
Parang pakiramdam ko lalo akong lumakas.
Ang lakas, no? Ah, oo.
Kasi ramdam ko na tuloy na tuloy na yung bahay, yung kwarto ni Palawan.
Iba pala pag kayo may materialis na, no?
Oo.
<laughs>
<laughs> Lalong lumalakas.
Lumalakas nga. Oo.
Hi guys, nagpapalayay.
Pagod na talaga yung nurse. Ah, pagod na ang nurse namin.
Ganyan, ganyan dapat.
Pagod na ang nurse namin.
Galing duty pa yan, wala pa yan tulog. Partida ni kuya.
Right.
Jadi magbubuhat.
Bernard! Yeah, Bernard! Thank you, Bernard.
Amo talaga ay.
Tayo na pwede na ako ni Pilo.
<laughs>
Palaon take ya. Yan guys, nai-inlove na po sila sa akin, no?
Ayan po, balik namin ni Kuya Puloy. At i-deliver na yung ano, kay Kuya Joel na materialis. Pero sabi ko isabay na rin yung ano, kay Ate Bidang. Para isang biyahe lang. Hello. Alright.
Pilo, umiyak.
Buhos.
Right.
Doon na rin. Teka, teka. Teka, eh, ano ko muna.
Nasama na yung ano ni Ate Bidang, nasama na karga.
Oo. Yung tubo. Saka yung ano.
Doon na rin pala. Po, may hinihingal na po. <laughs>
<laughs> Ano, kaya pa?
Ay, hinihingal na. Oh, kaya yan, kwarto ko yan eh. Kahit naman ako, kwarto ko yan.
Oo, kwarto yan.
Talagang, oo.
Kahit hindi pa tayo utusan, kasmaton niya.
Oo. Oo.
Mamaya agad. Aray ko!
<laughs> Eh, kwarto ko yan.
Tadyaw na.
Mamaya, mag-my day talaga yan.
Oh,
<laughs> Umpisa na ang kwarto ko. <laughs>
Aray man.
Teka muna.
Ayan. Ano po? Ah, sasalubong. Ayan na po.
Ang lutang naman, no?
Sige. <laughs>
Mo, nagkakanta pati.
Eh, sa matod na.
Tuod na talaga. Kaganado ay. Kaganado.
Ganado. Sige, sige. Sige. Sige.
Ayan. Ano po? Buhat na si Tilo. Kuya Joel, yun na.
Kaskasira! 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 Aba!
Atong nakasoso.
Kaskasira! Ano po?
Yan po, kinulangan si Aji.
Magaan daw, sabi ni Aji. Magaan. Alright. Kaubusan na po ng sako.
Ha? Mga mahina pala.
Mahina. Wala kay Palawan. Nagkaubusan na. Uy, hinihingal na.
Ah, diriban pati.
Ito, sige na ba yung tara? Pakit daw. Ito. Sige na, sige na, sige na. Pakit.
At sali mapapag.
<laughs> Nagrayo man baga ako. <laughs>
Hello. Kaya pala. Hi.
Tilo, nagbubuhat.
Ikaw dana sa ako, no? Pinag-ano niyo to? Pinagtatambak lang? Hindi na pala nila tinatanggal sa sako.
Ubos talaga ang sako.
Kasi pag ano ata, mas madali na lang pag pinagbustad.
Bagay.
Pero sabi din kanila dyan ay marami.
May maraming sako dyan. Hanapin nga lang. Yeah.
Mahina pala to. Di pa pumupula ang aking kamay.
Wala. Naubusan ka na ng ano.
Di pa pumupula, guys.
Wala pa. Mahina. Palaban na si utol mo talaga.
Tataba na yan.
Tataba na talaga yan.
Wala pa kay Kuya.
Yan. Sumasayaw. Ang saya talaga nito. Ang saya, oh. Eh. Ang saya na magkakakwarto, oh.
Nakikita ko kasi guys si Bernard, oh.
Eh.
Ay.
Ang saya na magkakakwarto.
Hello mo ay nagdadalaga na ay.
Lalo ito, mas masaya rin, oh.
Ganado talaga.
Ganado, ay. Ganado.
Ganado.
Ah, ganado.
Kasi walang laman.
<laughs> Wala kasing laman.
Ah, ganado ay. Ano Palawan, kaya pa?
Oo. <laughs> Baka di na kaya.
Oo, pwede naman magsalita.
Hindi, dagdagan mo.
Ay, dagdagan na mo ay.
Pwede magsalita.
Pa.
Right? Ang saya talaga ng magkakakwarto, oh. Ang saya ng iba, iba ang energy, oh. Iba talaga ang energy ng magkakakwarto. Oh.
Pare.
Oh.
Kwarto ka na, higa-higa, review.
Oh.
Wala kang maririnig manok. Sila! <laughs>
Iba talaga, oh. Saya, oh. Mamaya, di pa yan makatulog, di yan makamove on. Oh.
Kapihan ko ito mamaya.
Oh. Hello.
Hindi nga natin, baka may online tayo.
Ah?
Baka may online.
Wag, alas 5 na. Ayan.
O, partida, may exam pa mamaya.
May isang ka mamaya? Oh, matindi.
Pare, review na ako mamaya.
Matindi. Ang saya talaga. Saya. Ang saya ng may kwarto. Ang saya ng magkakakwarto.
Papatin kayo ng bato.
Ah, babatoy na ng bato. <laughs> Ang kwarto babatoy ng bato.
Baile mo na lang kayo, baile.
Ah.
Baile ka. Eh.
Ah.
Paggawa na yung kwarto niya, batay ng bato yung bubong.
Ah. <coughs> Ah.
Hi,
Yan. Yan na po.
Ayan po, at syempre gusto ko po talagang pasalamatan, no, ang ating mga buting sponsor, no. So lahat-lahat, no. At may mga nadadagdag, no, may mga gusto talagang tumulong. Salamat, no. Ayan, at hindi ko na kayo isa-isahin mga kanoli, at alam ko naman talaga napakasulit nyo. At ayan, sa tuwing ayan, kagaya nila Kapakpak ay nilalayan nyo rin, no. Carrot Man, Vince TV, Kuya Gacho Official, ayan, si Pula, si Parin Jason, oh, ang ating mga ibang mga pabahay. So talagang ano, napaka-sulit, no. So salamat talaga ng marami. At ayan. So andyan na rin ang materyales daw ni Ate Bidang. Andyan na din daw. Asan yung yero? Wala pa yata yung yero. So yan ang tubo, no. Itong bakal kay Kuya Joel yan, yung kabilya. Yung tubo ang dito. Ayan. Yan po. Yan. So dito tinatambak.